Sa Green Team, lalaban sina Paolo at Dre. Of course, with our studio Tiktropa, Alvin!
Ay, oh.
Yes! At, diba?
Leveling yung mga itsura nila doon, no?
Oo, kamukha sila ni Alvin.
Oo.
At para naman sa Pink Team, lalaban sina John Mark at Juan Paolo with our studio Tiktropa, Owen! Kaya naman, players, puwesto
Owen, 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 Owen.
Let's
na!
Presto na tayo.
go!
Galingan ninyo, sa inyo nakasalalay ang pera ng ating mga studio players!
Yeah!
Let's go!
Titignan natin dito kung sino yung pinakamaganda yung abs. Kasi talagang core to eh.
Oo. Yes. Core workout, kailangan
Yes.
Oh, yeah.
tight na tight.
And focus ang kailangan natin dito, guys. Pwesto na! Players, you have one minute and thirty seconds.
Tick.
Tiktoclock!
Happy time na!
Happy time na!
Let's go! Let's go!
Pasa, pasa.
Ayan! Ayan, ayan, ayan! Takbo, takbo, takbo! Nangunguna ang Green Team! Okay! Oh my God! Tumabling, tumabling!
Oy!
Ayan! Unang punto sa Green Team!
Galing!
Ang green team, palong-palo, oh.
Nangunguna ang Green Team!
Let's go!
Sayang!
Teka lang, oo, teka lang, nabasag
Natumba!
Oh, yung basket, yung basket!
yung ano. Kaya mo yan, friend.
Ayan!
Oy, friend, kaya mo yan. Galingan mo, friend. Ay, oh. Ito nag-workout.
Sobra!
Kaya!
Yes! Ang flexible! Grabe!
Let's go!
Gina G siya, oh.
Oo, very
Tingnan mo, gigil na gigil siya, oh.
Gusto ko to, hindi, hindi na
competitive sa Pink Team!
Gigil na gigil, oh.
to patalo to.
Very competitive! Nakahabol yung pink! Nakahabol yung pink!
We have thirty-five seconds on the clock.
Humahabol ang pink.
Up, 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 up! Ayos, ayos! Oh, naki... Ayun na!
Yes! Grabe!
twenty-five seconds on the clock.
Let's go! Oh! Wag, wag, wag!
Oo. Teka lang, nanggigigil siya, oh.
Magaling to. Magaling.
fourteen seconds.
fourteen!
Sino kaya ang mananalo?
Ten, nine, eight, seven, six,
nine, eight, seven,
six, five, four, three, two,
five, four, three, two,
two, time
one!
one.
is up!
Oh!
Teka lang, teka lang. Kasi kanina nangunguna ang pink team, di ba? Nakikita naman natin,
Totoo.
Yes.
three noodle and three noodle. Pero kanina po kasi, apat yon. Pero dahil nahulog ni
Ay.
Yon!
player, eh, hindi po counted yung isang noodle na yon.
Yes.
So, kung ilan po ang natira?
So, it's a tie.
Congratulations! Pink team and green team!
Dalawang panalo.
Yeah!
Yes!
Sa inyong lahat ang blessing!
Sa inyo to lahat!
Grabe kayo. Tala, ibigay mo na.
Ibibigay namin ang Agosto
Prop. Yes.
Yes. Oh, hindi, pero
mo.
Kamustahin natin ang mga bisita.
mahirap. Oo, mahirap yun. Ano ikaw, Paolo? Anong ano nyo? Naging strategy ninyo kanina, nananalo kayo nung una eh.
Oo, ano nangyari?
Tiwala lang kay Batman.
Ay,
Ayun, tiwala kay
Okay ba?
kayo,
Yes.
Batman.
siya, kitang-kita namin kanina, Gina G talaga siya.
Oo, grabe yung
Very
Gigil!
competitive nito.
competitive.
Gigil na gigil, nakita ko yung
Oo, galing.
Galingan,
itsura mo na
Pre, pre, bilisan mo, pre,
ginalingan eh.
yon.
bilisan mo, pre. Ganun siya. Pre!
Yes!
Competitive. Ikaw naman, ano?
Akala ko madaling hirap pala.
Di ba? Dito malalaman yung mga abs.
Actually, yes. Lumipat pa siya ng pwesto kasi hindi maabot ni Kuya kanina.
Eh, paano, paano yan kapag ano, tie?
Talaga.
Siyempre, pa, ang galing nila pare-pareho.
Oo.
Pati naman ang abs nan, abs reveal naman.
Ano mas mahirap? Oy, konti daw.
Oo.
Pwede ba yon? Abs reveal
Pwede ba yun?
Abs reveal. Pwede yun?
Abs reveal!
Pwede ba
Abs reveal!
Hey!
Abs reveal!
Hey!
Abs reveal!
Hey!
Okay, simulan natin sa pink team.
Magpakilala ka muna. Ako nga pala si Keme. Ganon. One, two, three, go!
Hello, TikTok pa. Ako nga pala si Juan Calma. And...
Wow! Kaya pala, kaya pala magaling. Ikaw, hindi ka magpapatalo.
Oh.
Let's go!
Hindi ka magpapatalo.
Hindi pwede, hindi
Siyempre, di ako papatalo ako si John Mark.
Wow! Buo din, buo.
Dito tayo sa green team. Oh.
Uh, hello mga TikTropa, ako pala si Dre Arias.
Yeah.
At...
Ay, may pasilip lang, may pasilip.
Hello, Tiktoclock! Ako po si Paolo Gumabao at uh, ito yung abs na galing Fairview.
Wow!
Mga galing Fairview.
Galing Fairview.
Hello, Tiktoclock! Ako pala si Tolo. Eh. <laughs>